Pagkatapos ng matinding ahon, matinding lusong naman. Oy, bundok.
Ayan. Ah. Narito na po kami sa Villa Cerveza, Halhal.
Hingal ah.
Matapos ang matinding ahon. Yan, lusong naman po ang aming sasabanain. Ah. Ano masasabi mo? Happy Father's Day, pare.
Happy Father's Day sa matinding lusong. Kanina ahon.
<laughs> Anong mensahe mo sa mga magbabalak at nagpaplanong pumunta dito?
Hintayin nyo muna maayos yung karsada.
<laughs> Bag.
Puro bato? Ang laki.
Puro, puro ba to? Ayan na.
Isang panghiya.
Sa mga nagpaplano ho ha, antayin nyo munang maayos ang karsada.
Lumatag.
Sobrang bato po. Talagang pinipilit ho namin huwag mag-akay. Kaya lang ho, tumatalbog ang ang ano, ang bato, umiigkas ho sa bawat matapakan ho ng gulong namin.
Pati motor. Pati motor eh.
Ayan, only lusong naman po tayo ngayon. Okay, sige. Maglusong na tayo. Go!